Maayong hapon, guys. Ito na yung karugtong, guys, ng aking nilulutong spaghetti. Spaghetti sauce. Yan. Nilagyan ko siya ng hotdog, guys. Yan. Mamaya ko na siya ilagyan ng cheese pag nandito na siya sa plato. Kailangan ko siyang haluin, guys, kasi dumidikit na siya sa kawali. Yan, okay na siya, guys. Thank you for watching, guys. Maayong hapon, maayong hapon. Pang dinner to siya, guys, pang dinner. Para dinner itong niluto kong spaghetti. Pinatay ko na siya, guys, kasi sobrang lapot na niya talaga.